Umorder na lang si amo ng ano, pagkain kasi hindi ko na kaya para magluto pa. Good morning guys! Welcome ulit sa aking uh, YouTube channel. At oh, papasok na ulit tayo sa ating trabaho. Last day, bukas pahinga. Pero sa gabi meron akong trabaho. May pa-dinner ako. Birthday kasi ni Paul. Kaya doon sila kakain pamilya. Meron silang bisita. Dito na ako guys sa aking trabaho. Pisa ulit tayo. Last day. Today is Friday. Alas singko na lang. Minus singko na lang para alas singko. Tapos na tayo dyan. Ay, namatay ilaw. See you on Monday. At kakain muna tayo bago tayo punta sa susunod. Sasama ngayon ang misis ko sa trabaho dahil magbabalot ng mga regalo. Yan o, may araw. Pero yung klima niya malamig, mahangin eh. Lakas ng hangin, ayan ang mga puno nagsisigalawan. Ayan. Ah guys, nandun na tayo ng bata. Bago tayo mamili ng ating ang kanilang kakainin. Simple lang naman ang lulutuin ko ngayon eh. Kaya marami tayong nagawa ngayon. Gap itong trabaho ko ngayon. At nag-set na rin ako ng, ano, ng table para bukas ng Sabado may dinner ako. Umorder na lang si amo ng ano, pagkain kasi hindi ko na kaya para magluto pa.
Ayan guys, baba uli ako. Hinatid ko lang si Paul dito sa taas. At mamimili ulit tayo ng ating lulutuin. Magpipreach tayo at uh, yung simple lang na pagkain na aking niluluto kasi marami na akong ginawa. Bukas uh, alas sais siguro ako pupunta rito kasi may pa-dinner ako eh. May mga bisita ng amo kong kakain dito. Yan guys, yung dala ko. Dala na akong kadi para hindi ako magbuhat ng mabigat. Yung misis ko kanina, siyang namalansya. At yung mesa, inayos na namin para bukas. Hindi na natin, hindi na namin ayusin para bukas. Nakaayos na siya. Kasi sa, sa gabi na kami pupunta eh. Mga alas sais, alas siyete ang punta namin. Ayan guys, pauwi na kami. Ayan, naulan. Oh. Lakas.
Eh, pas
Oh. Nakita nyo na. Parang nasa kuwan lang kami, Philippines. Kahit na ulan, tuloy lang ang laban. Galing kaming trabaho, uuwi na ulan, tapos aakyat ng seventh floor nang walang lift. Ayan guys.
Ayan, pinagdiinan yung walang lift. Alam na nila.
Walang lift kami. Pagod sa trabaho, tapos pagod pa sa pag-akyat. Ganyan lang ang buhay. Laban-laban lang. Laban-laban lang. Bago tayo tumawid, tayo hintayin natin yung green. Namatay. Ayan guys, dito na kami paakyat na. At uh, medyo humina yung ulan. Dito na ako sa four. Dito tayo tumigil sa five. Okay. Stop na tayo. Na tayo.
Ganyan kahirap ta ang bahay sa, sa Labor. Akit baba. Tingnan natin. Bukas walang trabaho. Pahinga tayo. Pero sa gabi. Yan guys, buksan lang natin yung bintana. Tayo ng ilaw. Aray ko. Muntik pang matumba. At tayo ay maghahanda na tayo para sa ating kakainin ngayong hapunan. Ano guys, hanggang dito na lang ang aking video. Kita-kita ulit tayo bukas sa sunod na upload. Thank you for watching. Good night and God bless po. Bye-bye.